Daming reels to. Ganda rito.
Donut pala.
Ganda rito. No? No? Susombrero tayo. Yun! Oh, di ba? Okay? Okay sa alright. No. Ayan sila. Uno. Soy, soy. Nakikita kayo? Kita kayo? Wing? Kita kaya, Wing? Hindi ito. Kita kayo? Meron dito ano, Mary Grace. May kainan dito. Mamaya magla-lunch ako dyan. Diyan ako kakain. Lunch time. Okay? Alright.